I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Abangers na nga guys sa mga bablis patungkol sa kaganapan ng ating Donny at Belle Mariano ngayon na kung saan ay talaga namang makikipiyesta nga sila sa Sinulog. At nandoon na nga itong ating Belle Mariano para nga sa Sinulog Caravan. At talaga namang napapost na nga itong ating Donny at Belle Mariano dito. Kung makikita nyo nga guys, dito ay itong ating Belle lang, pero sa post nga ng ating Donny ay magkasama na nga sila ng ating Belle Mariano na kung saan ay talagang kilig malala nga ang maraming bablis. At dito naman guys sa isang post ni Donny ay talagang nandoon na nga at talagang dinumog na nga itong ating couple roon. At makikita nga kung gaano talaga kasaya itong ating Donny at Belle kapag nakikita nga ang mga bula na handa nga silang suportahan kahit ano nga ang mangyari. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na dahil marami pa nga talagang kaganapan ngayon itong ating couple na kailangan nating abangan. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.